Ko lang po, magluluto po ako ngayon ng donut. Merienda po namin, magluluto po kami ng donut. Ayan po, gawa po ng hubby ko. Nag-try po ako guys, pero di po talaga kaya ng aking power. Ayan. Di talaga ako marunong gumawa ng donut, kaya yung asawa ko na lang ang gagawa. Ito muna yung first batch ko na lulutuin guys. Ayan na po guys. Lagay na po tayo ng mantika. Ganyan po karami ang mantika guys. Ganyan. Ayan guys. Ayan po guys. Pinagkasya ko po siya. 2, 4, 6, 7. 7 po nagkasya sa kawali ko. Ayan. Guys, hindi pala kaya pito ikasya kasi lalaki pa pala to. Ayan, apat lang po talaga, lima lang po talaga ang kasya sa kawali, guys. Ayan, guys. Ayan na, guys, ginagawa na po ng anak ko. Hello, anak.
Hello.
Ayan po, dyan niya po nilagay. Ayan po, guys. Ito po yung second batch. Maraming batch pa pala to. Ayan po, apat-apat lang talaga.
Marami pa, dalawa pa.
May apat na tray. Bali, ilang tray ba yun, nak? Limang tray?
Four.
Limang tray o apat?
Four.
Apat na tray po lahat yan. Yan po guys. Merienda po yan guys. Five no? Five tray.
Four.
Dalawa na nandito.
Dos na ba yan?
Oo. Limang tray po yan guys. Ayan. Hello anak.
Hello.
Ayan po gawa namin. Ayan po. Ayan po asukar. Ayan. Diyan po namin ilalagay. Pwede pong ibenta namin to. Try lang po baka may gustong bumili. Pwede pong merienda na lang. Yan. Pero yung iba ilalagay po namin sa tindahan. Kasi parang marami yung nagawa ko.
Okay lang yan.
Oo.
Maubos lang yan.
Maubos ba yan, anak? Oh, thank you guys for watching.
For watching.
Bye-bye. Ayan lang po ang aking cravings na donut.